Ito na yung pangalawang dive namin. Sana may panain dito tayo mahuli. At na ito, nakasuot sa butas. Huli ka dyan. Timbungan mga kapaders. Ito yung isang klaseng timbungan, yung may tagpi sa parteng buntutan na kulay itim. Ito yung kulay pink na timbungan. Mababaw lang ito aming sinisidan ngayon. Estimate ko dito mga 7 di palaang. Hindi pa kayang sumisid ng lalim dahil malakas pa ang agos at na ito solid na kulay pula. Yari ka na dyan. Maganda ang panain dito mga kapaders. Magandang isda na makita sa atin dito sa pangalawang dive. Pili man. Kada dive pa lang natin ang timano, dalawang isda kagad. Pwede nang pambinta ito. Solid na kulay pula mga kapaders. Sana may kasamahan. Maghahanap pa tayo. Naroon, budlawan. Malaki-laki ito mga kapaders. Antay kong bumalagbag. Balagbag ng kaunti. Kaunti pa. Lagata ka dyan. Huhu, kwartang linaw na. Kahit sa isda laang, magkakaroon tayo ng dilensya bukas. Matagal-tagal na pala ang lubog ng buwan. Baka mga alas 12:30 na mga kapaders. Hanap tayo uling isda. Naroon, mag-asawang taligbago mga kapaders. Paglalapitin ko at dudubulin natin. Lapit, atras pa ng kaunti. Atras pa, ay lumayas lugod. Ito ang uunahin kong palayas. Saan ka pupunta? Dudubulin ko kayo, lumayas ka lugod. Ito pang isa, palayas na rin. Oh, may isang orinis. Ito muna ang uunahin ko at magaragad ng presyo. Maraming salamat ulit, Lord. Andito pala may isdang panain. Buti na atsambahan namin itong bahura kahit maliit laang. Malalapad ang taligbago dito. Hanapan ko pa baka mayroong kasamahan. Uy, na ito. Taligbago ulit mga kapaders. Uy, mayroon pang isa lumabas. Ba yun? Ay talagang mapahuli, nagpakita sa atin. Na ito na mga kapaders.
Medyo malikot laang. Aantayin kong maganda ang pisto at para magandang patamaan. Ay lumalangoy pa. Saan kaya ito pupunta? Diyan. Diyan ka sumuot. Sigurado ka sa akin. Ay talagang pinapagod pa yata ako na ito. Huminto ka na. Tinamaan din. Nahuli ko parehas mga kapaders. Mag-asawa ulit taligbago. Natsartsamba namin itong bahura. Naawara namin sa langoy mga kapaders. Iba talaga pag binibinas, para sa atin talaga ito. Sobrang linaw ng dagat dito mga kapaders. Uy, daming isda. Puro kulay pula. Alin kayang unahin ko dito? Itong solid. Hala, maludubol kayo. Pahara-hara sa papanain ko. Ayos na ito, pandaradagdag uli. Pambigas. Babalikan ko lang yung pinanaan ko nitong solid. At baka mayroong kasamahan. Naroon, surahan mga kapaders. Nakasuot. Dinuplasan. Lumayas ng surahan. Uy, nandito. Hindi lumayo. Medyo mailap na. Nasaktan na kaya ay, kaya medyo mailap. Tinamaan pa rin. Mga kalating kiluhan lang ito mga kapaders. Ganito kalaki surahan. Pwede itong pang-ulam. Masarap itong ihaw. Sa magtatanong po dyan, aming sisid ngayon, babaw laang mga kapaders. Dahil pag malakas kaya ang agos, hindi pwede sa lalim. Kaya dito tayo sa mababaw. Uy, kulambutan! Malaki-laki na ito mga kapaders. Hindi ko pinapana, estimate ko ito mga 3 kiluhan. Saan kaya ito pupunta? Sige lang pa mga kapaders. Aantayin ko lang huminto at para magitik natin. Aroy! Malayo ang pupuntahan na ito mga kapaders. Diyan ka la. Ay, huminto na. Ayos na ito, pwede itong panain mga kapaders. Langkitaan ko maganda. Hindi man lamang nagitik, oy. Pangsabog ang tinta mga kapaders, bitawan ko yung pana ko. At sige pilipit at baka makabunot. Ayun na, hindi na makita mga kapaders. Nasa na kayo yung pana ko? Na ito, nakita ko na. Huwag sana makatanggal. Uy, nandito. Hindi nagparakibo mga kapaders. Ubos ang tinta. Walang matitira. Hindi tayo makakaipon ng tinta na ito. Hala, nagpang-itim na. Nakahuli pa tayo ng isang kulambutan. Pandagdag dun sa huli sa unang dive natin. Malaki-laki na ito mga kapaders. Gigitikin ko na rin ito. Maghahanap pa tayo. Baka may kulambutan pang kasamahan. Uy! Orines, ordongis, tapasan. Bali dalawa. Itong pinakang malaki ang uunahin ko. Hindi nagitik. Lumayas ng isa mga kapaders. Natakot. Pagpana ko itong isa, lumayas.
Kikitikin ko na rin ito at hahanapin ko yung isang lumayas. Saan kaya nagpunta yung isang orinis na yon? Na ito na laang, solid. Malaki-laki na. Lagata ka dyan. Andito pala may isda mga kapaders. Mamaya pag ahon ko, i-GPS ko ito. At para sa susunod na gabi, babalikan namin ito ng kasamahan ko. Maps.me po ang gamit kong apps sa paggamit ng GPS sa cellphone. Sa mga tanong po dyan. Na ito, taligbago. Malapad-lapad na ito. Lagata ka dyan. Hanapan natin at baka mayroon pang kaasawa. At ngayon taligbago ngayon, malapit na kaya ang sesyon ng taligbaguhan mga kapaders. Ilalabas nila na ito pa. Isa pang taligbago. Bali dalawa. Ay salamat Lord. Uy, mayroon pa. Na ito, sa mga nagko-comment po dyan, ito ang tunay na parrot fish mga kapaders. Yung huli ko sa unang dive, hindi po yung parrot fish. Yun na isang uri laang mga kapaders. Yung pinakita ko ngayon, yan ang tunay na parrot fish. Maghahanap pa tayo. Naroon, alatan. Sobrang ilap man itong alatan na ito. Sige, palapit ka sa akin kung ano, papanain kita. Susundan ko ng langoy. Sige, lapit pa. Konti pa. Sige, magpaabot ka sa akin. Idudubol ko ang rubber ng pana. Ayan na. Sige daw. Pag tinamaan ka at nagpalapit ka sa akin, antimano, dadakutin kita. Sige, lapit pa. Ayan na, huminto na. Tang, nakailag. Malayo kaya ang distansya. Ito na laang, orinis. Medyo mamo-amo. Antayin kong bumalagbag. Huli ka na dyan. Pwede itong panlako mga kapaders. Ayos na naman ito. 60 ang kilo. Maghahanap pa tayo. Tiyaga-tiyaga lang dito mga kapaders. At na ito pa. Ito ang malaki-laki nakatago. Tapasan, orinis. Kaki na orinis kung tawag sa amin dito sa isla. Napakaamo ng isda. Hindi pa nagitik. Wala mga kapaders. Nananabli na ngayon ang aking pulso ng kamay. Gawa riyan ng paglalangoy pag matagal na sa ilalim ng dagat. Siyempre, nangangalos din ang kamay natin. Medyo malamig pa ang dagat. Kaya medyo nangangalos na mga kapaders. Kaya nananablay na. Basta tamaan, pwede na yan. Dahan-dahan tayo ng langoy. Wow, na ito. Manitis uli. Lagata ka na naman. Pasabitilya na ito mga kapaders. Ganitong manitis, ganito ang pinakang malaki mga kapaders. Hindi ito lalaki na gasino. Pinakang malaki nito, 200 grams lang ang timbang. Makakabawi na kami ngayon, makakadilin siya rin ng malaki-laki. Kahit kaunti lang. Ito, solid.
Lagat ka dyan. Aroy, nakapunit mga kapaders. Ulitin natin. Yun, tinamaan. Nakatanggal sa unang pana. Ngayon, hindi na makakaligtas yan. Pinasiguro ko na. Hanap uli. Dito sa parting malalim. At na ito, may isang kupa pa mga kapaders or pitik. Malaki-laki na ito. Pandaradagdag. Andito ko sa maligayang kamay. Kupa pa, pandagdag doon sa ating iniipon. Hanapan natin. Na ito pa, orinis. Malaki uli mga kapaders. Sumalubong sa atin. Yun, tinamaan na naman. Muntik pang salaan uli mga kapaders. Sa gusto po niya mag-order ng isda, pasensya po. Lalo po na sa mga malayo ang lugar. Mahirap po magpadala sa biyahe. Pasensya po na marami. Na ito yung alatan. Sabi ko na sa iyo, matsimpuhan din kita. Saan ka pupunta? Andyan ka na. Tinama sa parteng palikpikan. Labas sa kanyang hasangan. Ala, sabi hindi ka makakatakas dyan. May tsimpuhan din kita. Ayos na ating huli sa pangalawang dive. Maahon na rin kami mga kapaders. At uuwi na. Ito na mga kapaders. Bali, apat na kulambutan. Nakabawi man tayo ngayong gabi. Ayos man ang dalawang dive. Meron tayo uling malaking surahan, saka kulambutan, apat. Saka mga taligbago. Saka mga solid na kulay pula. Ayos na yung pambigas bukas. Pandagdag din siya mga kapaders. Yan. Kulambutan. Apat na kulambutan yan mga kapaders. Ating kuno sa tubig tabang, pababad. Para magkapal ang kanyang dibdiban.
Kita mo kahirap man yung gurang.
Abo. Makwartas kay ulo.
Yun o. Yun o?
Dugo, ako, binata, binatin niya.
O bayabon. Bayam sa walang surahan.
Ano pangalan?
Dugong.
Dugo, bata, kilala mo daw yan.
Yung ito sa ito, ano ito? Ano naman? Sabi ka man.
Kalahati. Ilang guhit yan?
Yeah.
Pag nagkalahati yan, pasok.
Ano?
Pasok.
Yan. Oh my God, pasok pa, pasok.
Kilo.
Ilagay mo dito sa timba.
Pero nga ito magsuk man, ay, man, payat.
Ano na?
Ang puro gayang ano.
Sobra na yata. Stick.
Yeah. Yung size.
Sobra mo man. Tingnan mo yung ginawa mo kagabi.
Sobra ba yun?
Sakto man. Oo nga.
Sakto yun.
Sakto nga.
Hindi ka na malulugi.
O kaya nga, sakto nga. Hindi ka malulugi. Gusto mo kaya saktong-sakto maigi.
Size.
Sais.
Taw. Nakuha sila yung ano.
Marita. Marita tulog pa si Alot. Di mahiling ang pagginamit sa planggana niya.
Ano?
Alot.
Ano?
Marinya ko tadi. Turog. Di mahiling na ginamit ang planggana niya.
Magandang magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Ito na ating kinita dun sa dalawang dive. Yung sura natin, 8 kilos mga kapaders, 150 ang kilo. Yung bitilya, dalawang salang mga kapaders. Isang 6 na kilo, isang 3.5. Tapos sa kulambutan, 879 mga kapaders. Kaya ang total lahat-lahat, ito, 3,314. Ito ang aming gastos mga kapaders, 392. Ito ang natira, 2,922. Pinag-apat mga kapaders at si Jampugi di nakasama. Ito yung aming partida bawat isa, 730. Ayos na ito. Maraming salamat Lord. At nakabiboy tayo na yun. At nung nakaraang gabi ating kinita ay kung lang, mahigit lang tig 100 mga kapaders. Ngayon tayo nakabawi. Medyo nagtaas-taas naman ng kaunti. Kahit maliwanag ang buwan mga kapaders, pabilog naman ang buwan. Maraming salamat Lord sa biyaya na pigil mo sa amin na naman. Amin ito ni pagdadamutan na naman. Meron tayong panibagong pambiling bigas mga kapaders. Pandagdag pang konsumo. Maraming salamat nga pala sa mga hindi pag-skip ng ads. Maraming salamat din po sa inyong panonood. Shout nga pala sa Luzon, Visayas, Mindanao. Pati rin po sa ating mga OFW dyan. Lagi tayong mag-iingat. God bless mga kapaders.